Hindi susi ang kasal para sabihin kayo na habang buhay. Dahil ang totoo niyan, kahit batas, walang magagawa kung hindi talaga sila itinadhana sa isa't isa. Ang kasal ay hindi panghabang buhay na katunayan para maangkin ng isang nilalang. Ito'y isang papel na nagbibigay ng karapatan sa mga taong nagmamahalan na kadalasan sa una lang nararamdaman at kalaunan, nauuwi rin sa hiwalayan. Dala ng hindi pagkakaunawaan. Hindi porket kinasal ka sa isang tao, ay habang buhay mo nang makakasama ito. Dahil kung minsan, isa lang pala siya sa magiging daan para makilala niya ang talagang taong nakatadhana para sa kanya. Kinikilala man ng Diyos at batas ang bisa ng kasal, pero iba pa rin ang bisa ng dalawang taong itinadhana talaga. At may real talk tayo dyan. Yung ibang mga nagsasama na, mas naniniwala sa kasabihang kung tayo talaga hanggang dulo, eh kahit anong mangyari, tayo pa rin. Yung tipong masaya na sila sa ganoong setup ng pagsasama. Yung kahit walang kasal, pero tanggap ang isa't isa. Yung kontento at may respeto, kahit walang kasal, pero alam nila yung salitang tiwala at pagmamahal.